Isang mahiwagang lupain ang pinaniniwalaang sagana sa ginto at kayamanan. Isang lugar na tinutukoy sa Biblia bilang OPHIR. Pero ang nakakagulat, may mga ebidensya na posibleng ang Pilipinas mismo ang lugar na ito. Isipin mo ito. Bago pa dumating ang mga Kastila, sagana na tayo sa ginto. May sinaunang mga mapa at dokumento na tila nagtuturo sa ating bansa bilang ang hinahanap na OPHIR. Totoo kaya ito? O isa lang itong alamat? Panoodin mo ito hanggang dulo dahil baka ito na ang sagot sa misteryong matagal nang bumabalot sa ating kasaysayan. Ano ba ang OPHIR? Ayon sa Urusyong Hari nine twenty-eight, nagpadala si Haring Solomon ng mga tauhan sa isang misteryosong lupain upang kumuha ng four hundred twenty talents ng ginto, katumbas ng halos sixteen toneladang ginto sa panahong iyon. Binanggit din ito sa Sakabang Kronika eight eighteen at Awit forty-five nine, kung saan inilalarawan ito bilang isang mayamang lugar na sagana sa ginto at mahahalagang bato. Pero hanggang ngayon, hindi tiyak ng mga eksperto kung saan matatagpuan ang OPHIR. Ang ilan ay naniniwalang ito ay nasa India, Arabia o Africa. Ngunit may isang teorya na lumalakas, ang Pilipinas mismo ang OPHIR. Bago pa dumating ang mga Espanyol, kilala na ang ating mga ninuno sa pagmimina ng ginto. Sa katunayan, may ebidensya na nagpapakita ng malalaking minahan ng ginto sa Luzon, Visayas at Mindanao noong sinaunang panahon. Sa isang ulat noong fifteen twenty-one, isinulat ni Antonio Pigafetta, ang tagapagtala ng ekspedisyon ni Magellan, na may mga Pilipinong nagsusuot ng gintong alahas at ginagamit pa ang ginto bilang pera. Kung ang OPHIR ay isang lugar na sagana sa ginto, hindi ba't tugma ito sa Pilipinas? May isang Spanish document noong sixteen hundreds na tinawag na Colección General de Documentos Relativos a las Islas Filipinas na nagsasabing ang Pilipinas ang dating OPHIR, ang lupain ng mga kayamanan noong panahon ni Haring Solomon. Bukod dito, isang lumang mapa ng mundo noong fifteen hundreds ang nagpapakita ng pangalan ng Pilipinas bilang OPHIR, na tila nagpapahiwatig na ito nga ang hinahanap na lupain. May isang kagiliw-giliw na koneksyon. Sa Isabela, may isang lugar na tinatawag na OPHIR. At sa ibang bahagi ng Pilipinas, may mga pangalan ng bayan na tila may koneksyon sa mga Hebreong pangalan sa Biblia. Coincidence lang ba ito? O patunay na may sinaunang koneksyon ang Pilipinas sa OPHIR?
Siyempre, may ibang eksperto na hindi sumasang-ayon sa teoryang ito. Ang iba ay naniniwala na ang Ophir ay maaaring nasa India o Africa dahil sa ruta ng kalakalan noong sinaunang panahon. Pero kahit wala pang konkretong ebidensya, hindi natin maitatanggi na ang Pilipinas ay mayaman sa ginto, perlas at mahahalagang yaman, tugma sa deskripsyon ng Ophir sa Biblia. Ikaw, naniniwala ka bang ang Pilipinas ang nawawalang lupain ng Ophir? May ebidensya ba tayong hindi pa natutuklasan? I-comment ang iyong opinyon sa ibaba at kung gusto mong malaman ang iba pang misteryo ng Biblia, huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa susunod nating episode tungkol sa Reyna ng Sheba.